Hello mga kaalat, nagbabalik ang inyong kaalat. For today's video, tara samahan nyo ko panoorin at tapusin ang video na to. Let's go! Ang video na to mga kaalat ay makikita natin yung mga kasama nating seaman na pabitin-bitin sa taas para mamintura. Hindi madali ang pagiging seaman mga kaalat, lalong-lalo na yung malayo kami sa pamilya namin. At syempre delikado kasi puro tubig ang nakapaligid sa amin. At isa pa mga kaalat ay yung pirata.
Si Papa Mike, oh, nandiyan pa pala sila, nagtatrabaho. Grabe. Yan si Papa Mike. Ganda ng boses niya para babae. Guys, yan sila, sila ano yan guys. Nakalat. Oh, yan si boss. Yan si boss. Oh. Oh. Sabi ni Papa Mike, sipag talaga oh. Busted tayo, hindi, hindi natingin ah. Uy, grabe. Overtime yan boss ah. Overtime. Too much money. Uy. Uy. Yan, pinipinturahan nila yung Nordic sign. Yan yung logo ng N A T. Ay, may, may aeroplano pa oh. Oh. Seryoso yung dalawa oh. Grabe talaga. Gig oh. Gigil na gigil si si Migo sa pintura oh. Sino yan? Si Acha? Si Acha yan? Mike? Mike? Michael? Ah, di tayo naririnig. Mahina yung boses natin. Si ano yata yan? Basta yung isa si... Ah, si Lawrence. Si Lawrence pala yung mga kalat, hindi si Acha. Saan si Acha? Si ano yan? Si Lawrence Noelia. So, ayan muna. Ay! Ay, hindi. Si Acha nga yan. Si Acha pala. Sorry mga kalat, si Acha pala. Ito yung si Lawrence pala. Si Lawrence. Yan, si Acha saka si Yordel. You know? Kulay blue, oh. Grabe oh. Talagang kanto-kanto yung oh. Talagang walang sabit yung sa may star ba. Galing ni Acha. Oh. Uy, grabe.
Talagang detalyado yan. Detalyado. Ayan naman yung mga tropa. Oh, yan yan. Kayod lang para sa pamilya. Tama yan. So, pinipinturahan nila yung mga kalat, oh. Mahirap din yan. Kasi tingnan mo yung lalo na yung sa may star, yung mga kanto-kanto. Talagang ano yan, dahan-dahan lang yan. Kaya overtime sila. So ang oras dito, ano na, five twenty-five. Baka hanggang alas sais sila. So baba muna ako mga kalat. Dahil overtime sila, tatabihan na natin mga kalat kasi malamang maubusan sila ng pagkain. Let's go!
Dahil linggo ngayon mga kaalat, Greenwich Day tayo ngayon. Kaya sinabi kong Greenwich Day mga kaalat kasi may spaghetti siya, manok at pizza, at may additional pa ng Shanghai. At kung kulang pa yan mga kaalat, may kanin pa. Kaya over na over na overload. Sus! Instead of fried chicken mga kaalat, what? English yun ah. Roasted chicken naman yung substitute niya. Yummy! Limang plato po pala yan mga kaalat kasi lima silang nag-overtime. Too much money! At sinunod ko na nga mga kaalat yung spaghetti. Spaghetti ala Jollibee. Delicioso! At sinunod ko na nga dyan mga kaalat yung pizza. Yung pizza pala namin mga kaalat ay Hawaiian style. Sus! Kailangan na lang yan mga kaalat Tabasco. It's too hot! At ang panghuli mga kaalat ay ang pork Shanghai. At yan na nga mga kaalat, naka-complete meal na po sila. At meron pa. At syempre mga kaalat, meron pa yan yung pangpadighay. Yung soft drinks. Amazing! Hanggang dito na lang mga kaalat. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye.